Ito, ibang klase naman to paggawa ng ano, dike patawid. Yun, may ginawa doon pero hindi pa tapos. Grabe din dito baha. Paglakas yung ulan, grabe dito. Apaw doon hanggang doon. Good morning mga kamoto dyan. Tapos na tayo dyan sa Matina Pangi. Yung dike. Okay. Hanap pa tayo ng isa. Grabe ang traffic dito na area. Matina Pangi. Diretso tayo. Diretso, diretso, diretso. Okay. May tignan tayo dyan. Itong ilog na to, karugtong to sa ano, Pangi River. Dito banda. Tingnan natin kung may dike pa silang ginawa. Dito banda. Ah, wala. Ah, meron pero ano, di pa tapos. Oh. May ginawa sila pero hindi pa tapos. Ikutan na siguro natin. Ikaw tayo. Hindi na natin dito. Ayun. May ginagawa. Tingnan natin dito pwede. Kung makapasok tayo dito. Tingnan natin. Okay. Kung may ginagawa ba ditong dike. Ah, ayun. Ano?
Okay. Ito pala. Ito, ibang klase naman to paggawa ng ano, dike patawid. Yun, may ginawa doon pero hindi pa tapos. Grabe din dito ang baha. Paglakas yung ulan, grabe dito. Apaw doon hanggang doon. Grabe oh. Dito banda hanggang doon. Doon sa kabila, daming subdivision dyan. Pag apaw ng tubig dito, pupunta doon. Grabe yung baha dito. May ginagawa na dike doon. Ibang klase, patawid. Hindi pa slope. Doon oh, sa baba. Tapos hanggang doon. Ikaw ba naka-shout out mo kaila?
Hmm?
Kasi naka-shout out. Dili na? Eh, maulaw man.
Ano ta pangalan niya? I-search na.
Moto Blue Vlog.
Top Auto.
Okay. May ginawang dike. Pero paano patawid? Tingnan natin dito eh. Meron ba? Dito, tingnan natin. Okay. Meron pala dito. Ayun. Ayun, pa-slope.
Tingnan natin na. Oh, dito na ko gikan. Nga ako padagan ko diri, tan-aw na ko mga dike pag ipanghimo. Salamat. Tanawa sa kuan Moto Blue Vlog, makita ka. Moto nya blue nya vlog.
Ah, sige. Oh, search lang, boss.
Ah, sige. Usag na kay shout out.
Ha?
Usag na kay shout out. <laughs> Salamat. Okay. Nakita rin natin Matina Aplaya River. Tapos yung dike nila hanggang dyan lang. Time check, 10 AM. Okay. Tignan natin dun sa unahan. Okay. Ah, dito wala na oh. Ah, wala. Meron pero hindi masyado mataas. Doon tayo kanina. Yan, coastal road na yun. Dito banda, ito lang. Dike patayo. Doon meron pero hindi pa sementado. Okay. Wala. Ah, meron pero hindi masyado mahaba. Okay. Okay. Dito banda sa Matina Aplaya, yung mga dike nila hindi pa tapos. Yung mga dike nila wala pa. Kaya dito, paglakas yung ulan dito, grabe yung baha dito na area. Matina Aplaya.
Yung pinuntahan natin kanina sa ano, Lots. Ano yun? Matina Aplaya River pa rin yun. Tapos yung dike nila doon, left side lang. Tapos hindi masyado mataas. Kaya dito, itong daanan na to, papuntang Coastal Road. Tingnan natin doon. Ito na. Kanan tayo dito. Kanan. Ito. Ito na. Tingnan natin dito ah. Ano, grabe kaganda. Yan oh. Ah, ito na yung ilog. May nakita natin kanina. Tingnan natin ah. Tingnan tayo dito. Ayun. Ito yung tingnan natin kanina. Dito punta yung tubig, Matina Aplaya. Ano? May dike sila oh. Dun. Matina Aplaya, Pangi. Dito, dito diretso. Okay. Okay na kamo to. Diyan pala yung ano. Galing sa Pangi, Arroyo River. Dito punta lahat. Matina Aplaya. Dito, labas. Kita rin natin. Okay. Tapos na tayo kamo to. Yung pangalawang vlog natin. Yung river dito pala, dun galing sa Matina Pangi papuntang Matina Aplaya. Dito yung labas. Dito.
Tapos yung ibang river doon, hindi pa gawa yung ano, dike. Tapos dito lahat yung labas. Yung pinuntahan natin kanina. Matina Aplaya, Matina Pangi. Dito labas lahat. Okay. Hanggang dito na lang kamoto. Ingat, ingat. Bye bye you. Grabe view.
Sakit sa.